Puchi! Snowy! Noah! Ayun na. Magluto na tayo ng panghapunan nyo ha. Ito na po mga idol. Ito yung aking mga alaga. Bella! Wah! Ikaw ah! So, ito yung ulam nyo ha. Ngayon mga idol, ito yung lutuin ko sa kanila. Panghapunan nila. Kasi nagsasawaan daw sila sa manok eh. Ayan. Yung panghapunan ng ating mga alaga. Ayan. Wi, wag mamaya na wi, hilaw pa yan wi. Hilaw pa yan. Mamaya na yan wi ha. Kasi sarapan natin ito pagluto wi para masarap talaga sa panlasa nyo. Ayan mga idol. Magluto tayo ng paksiw na bangus. Ulam nila panghapunan. Chi! Ito na Chi ha. Wait ka lang Chi ha. Lutuin na natin to. So ayan na mga idol. Lulutuin na natin to. Yung panghapunan ng aking aso. Ay. Patay yung kalan. Buksan muna natin. Yan. Wi! Sinalang ko na yung ulam niyo, Wi, ha? Gutom na ikaw, eh. Sinalang ko na. Maya-maya konti, luto na yun, ha? Noah! Gutom ka na, Wi? Maya-maya, Wi. Nagsawa na kasi daw sila sa mga puro manok, eh. Gusto nila ibang putahe na naman daw. Maya-maya, mga ka-idol, luto na yan. Ayun, mga idol, yung isa natulog na. Ito naman si Bella. Ito si Puchi. Ito si Snowy. Yung isa andun sa lamisa. Ayan, natutulog na din. Ito naman si Noah. Gutom ka na, wa? Maya-maya konti, wa, ha? Kain na tayo, ha? Maya-maya konti. Gutom na ikaw, wa? Smile muna, wa? Smile muna. Smile muna. Kiss muna dito. Kiss muna dito. Kiss muna dito. Kiss. Kiss. Ayan, malilinis yung mga aso ko, guys.
Yan. Kaya konti, luto na yan. Pwede rin guys pantao. Pwede rin pang aso. Kung gusto mong kumain, pwede. Kasi ginagawa ko, ulam ko, ulam din nila. Pagkain ko, pagkain din nila. Ganun ko kamahal yung aking mga alaga. Pero mga idol, bukod sa mga ulam, <clears throat> may dog food din sila. Kasi yung isa naming aso, mas gusto niya dog food kaysa doon sa mga ulam, mga pagkain ano talaga. Itong dog food nila ano to, organic to. Aoshi. Mas sa lahat na dog food na ano, ito yung pinakagusto nila. Yung organic na dog food na to. Mahal, medyo mahal nga yung ano, medyo mahal nga lang yung per kilo. Pero okay na, at least healthy sila. Yan mga idol, yung dog food nila. Yun mga idol, tingnan natin ulit. Yun. Luto na to pero maya-maya konti. Tapos maya-maya, maghahaponan na kami. Yun mga idol, oh, lumapit na naman siya ulit mga idol, oh. Ito, pagka ito mga idol, nagugutom na to. Gutom ka na, Wi? Gutom ka na? Gutom na ikaw? <laughs> Wait lang, Wi, ha? Ayan na, ayan na. Ayun mga idol, tignan natin. Luto na to. Ayan na, luto na to. Luto na to, pwede na to, Wi. Ayan na, Wi, oh. Ayan yung ulam niyo, luto na, Wi. Luto na. Patayin ko na, Wi, ha? Yan, patayin natin mga idol. O, maya-maya konti, Wi. Yan, maya-maya konti. Pag lumamig, kakain na tayo, ha? Yan. Maya konti, ha? Gisingin na natin sila kasi kakain na sila. Chi! Chi! Luto na, Chi! Lala! Luto na! Kain na tayo! Ika, bangon, bangon! Ito na. Guys, papakainin ko na sila. Yung akay na nila, binili namin to, sinadya talaga namin na ganito kasi para hindi nila mangatngat. Ayan guys, ito. Ito yung niluto ko kanina. Yan. Ito yung panghapunan nila. Yan. Lagyan lang natin ng kunting kanin. Lagyan lang natin ng kunting kanin. Para Ulam na talaga yung ano, gusto talaga nila. Kumakain naman sila ng kanin, kunti lang. Ayan. Ayan. Ayan, pwede na siguro yan. Dagdagan pa natin. Ayan. Apat na ba ito? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Yan. Ulam nila. Para maiba naman daw yung panglasa nila. Kasi lagi na lang daw manok. Ayan, konting sabaw. Para masarapan sila. Kasi hindi aso turing mo sa kanila, tao. Ayan. Hindi ko kasi sila pinapakain ng ano, tinik. Guys. Kunting halo lang. Gutom ka na, Chi? Chi? Gutom ka na, Chi? Ito na, Chi, oh. Ito na, Chi, pagkain niyo, Chi. Tanggalan ko lang tinik, Chi, para hindi ka matinik, ha? Ang buntot ng ano, kinuha. Yan, guys. Yan. Na yung pagkain nila. Unahin natin si Puchi. Chi! Kain ka na, Chi! Si Snowy. Snowy, oh. Bi, kain na, Bi. Bangus yan, bangus, bangus. Wah, halika, wah. Wah. Wah, wah. Wah. Halika na, wah. Bangon na, wah. Bangon na. Na, na. Eh, si Bila muna. Halika la. Dito la. Halika la. Dito la, dito. Dito, dali, dali. Oh, yan. Ayun na. Wah, wah. Wah. Bangon na, wah. Uy, gising na. Gising. Gising. Pastilan. <laughs> Ayan, guys. Ay, yung mga aso ko. Yan, guys. Itong natira, guys. Yan. Yan yung ulam ko, yan.